Nabangga nga daw ng sasakyan itong isang Sixers player, mga idol, ayon sa balita sa atin ngayon ni Adrian Wojnarowski. Wala ni walang iba kung hindi si Kelly Oubre Jr. Sabi dito sa full report ni Woj, 76ers Kelly Oubre struck by vehicle, hospitalized with injuries. Ayon pa nga sa ilang detalye, mga idol, na ito nga daw si Kelly Oubre ay na-release naman na daw. Lumabas na, mga idol, sa ospital sa Philadelphia kung saan dun nga daw siya ginamot on Saturday night matapos nga daw siyang ma-struck by a car. Ito nga daw 27 years old ay na-hospitalized pero ngayon ay nasa stable na kondisyon naman na. At hindi nga sinabi sa atin kung ano ang mga injuries na natamo neto ni Kelly Oubre matapos nga siyang mabangga ng sasakyan. Sabi nga ng Sixers na medyo mawawala nga daw ng matagal etong si Kelly Oubre bago nga siya makapaglaro muli. Pero hindi naman daw for the season yan. Makakabalik at makakabalik pa rin itong si Oubre kapag naka-recover na siya completely. Balita pa nga sa atin dito, mga idol, na ito nga daw si Kelly Oubre kasama daw yung ilang representative ng Sixers Hospital kasama ang kanilang president na si Daryl Morey. At mga idol, sinabi pa na ito nga daw si Oubre ay naglalakad lang malapit sa kanyang tahanan in downtown Philadelphia nang siya ay mabangga ng sasakyan. At ayon nga sa police report, mga idol, around 7 p.m. nga daw nang ito'y si Kelly Oubre ay masagasaan ng sasakyan, mga idol, while crossing the street at Broad and Locust Streets in Center City. At nadala nga daw siya sa Jefferson Hospital. At ngayon daw ay may investigasyon na ginagawa ang pulis kung sino ang may gawa neto sa Sixers guard. Talaga nga namang very unfortunate para kay Kelly Oubre, mga idol, ang nangyari ito sa kanya. Napakaganda pa naman ng nilalaro niya, mga idol, at hindi na nga empty numbers ang tinatala niya. Kagaya nga ng bansag sa kanya nito mga nakaraang taon dahil losing team ang laging kupunan niya. Ngayong nasa Sixers na siya, mga idol, na isang championship contending team, abay nagtatala itong si Oubre ng 16 points per game, 5 rebounds on 50% shooting sa field and 37% mga idol sa mga 3-pointers. Yan ang kanyang career high. Career high numbers ang kanyang tinatala, mga idol, and then ito ang nangyari kay Kelly Oubre Jr. Inaasahan pa naman, mga idol, na ito na ang magiging breakout season neto ni Kelly Oubre matapos nga na walang pumansin sa kanya netong nakaraang free agency. Binigyan lamang siya ng chance ng Sixers sa isang minimum deal at ngayong taon niya pa naman sana pinapatunayan ang kanyang tunay na worth in the NBA, and this happened. So get well soon nga talaga para kay Kelly Oubre Jr. at sana nga ay maka-comeback siya ng malupit-lupit at maipagpatuloy niya itong ginagawa niya sa umpisa ng season dahil isa nga siya, mga idol, sa mga pieces na inaasahan na itong Philadelphia 76ers. So get well soon para kay Kelly Oubre Jr. Pagaling agad at recover agad sa kanyang mga injuries para nga makabalik na muli sa paglalaro sa kanyang bagong kupunan na Sixers.